Sa pag-ikot ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, isang senior citizen na naglalako ng kanyang paninda sa initan, ang aming nakita. Nilapitan ko si nanay para siya'y kausapin.
Napansin po namin, paikot-ikot po kayo dito sa initan. May bit-bit po kayo. Ano po yung bit-bit nyo?
Paninda ko po ito para sa pag-aalo ko sa mga tindahan.
Ano po yung paninda nyo, Nay?
Ayan, mga toothbrush, sinulid, steel wool.
Ito po yung mga nilalako nyo. Ang init-init po, naglalako po kayo.
Para po sa pansupot sa pagkain araw-araw.
Oh, pwede po ba namin kayo makausap, Nay? Makita namin yung mga paninda nyo.
Opo.
Siya si Nanay Cora, naninirahan sa Payatas, Quezon City. Biyuda na, kaya mag-isang itinataguyod ang mga pangangailangan.
Kasama po natin ngayon si Nanay Cora. Nakita po natin siya sa daan. Nay, ano nga po ulit yung mga paninda nyo po? Pwede po ba natin ipakita?
Opo, pwede po. Yan, mga...
Yan. Sige, ano ko po yung paninda nyo. Ito po yung mga paninda nyo.
Opo,
Saan nga po ulit kayo nag-iikot?
mga tindahan po, naalok sa mga tindahan.
So, ito po yung tinda nyo ngayon, mga toothbrush, tas steel wool, ayan.
Toothbrush, steel wool, Mighty Bond, yan, ito po yan, sinulid, yan, mga shoes glue, kamba, opo, glue, mga blade, lapis.
Mighty Bond, ayan, sinulid. Oh, itong mga glue. Tapos, meron pa dito mga blade, may pati school supplies po, nagtitinda kayo.
Opo, opo, yan.
Saan po kayo nakakarating, Nanay Cora?
Iikot po itong Payatas, minsan Batasan po, iniikot ko po yun.
Paikot-ikot.
Opo.
Bit-bit nyo po itong ano.
Opo, dala ko po yan.
Pero pansin ko po, oh, medyo mabigat po ito.
Opo, kinakaya po.
Kung ako po yung magbibitbit, parang makangalay po ako, no?
Opo.
Sa liit ng katawan ni Nanay Cora, talagang para sa kanya ay mabigat ang dalang paninda. Pero ang lahat ng ito ay kanyang tinitiis ng mahigit 3 dekada na para lang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Band-aid, kuha ka? Meron ka pa? Okay, sige. Kuya, may lighter band-aid ka pa? Anong wala mo na dyan? Blade, meron ka na? Meron pa? Shoe glue. Meron pa rin? Okay, sige po. Pakahirap po, sipag lang po, sakripisyo lang po talaga, tiyaga para ho makabenta. Yun nga po, tinitis ko, pasilong-silong na lang po ako kung saan medyo napapagod na ho pakiramdam ko, maingay. Nauupo na lang muna ako sa isang tabi, magpapahinga.
Eh, yung bigat po niyan.
Ay, kinakaya ko na lang po. Tinatansya ko na lang po kung hanggang saan ang kakayanin ko po sa pag-aabog.
Sa araw nga na ito, matapos ang higit 5 oras na pag-iikot ni Nanay Cora, ito pa lang ang kanyang kinikita.
Ko.
1, 2, 3, 4, 420, 440.
4, 4, 440.
Tas mga barya.
Barya po yan.
So, mga humigit kumulang 500 yung inyong tinda.
Opo.
Pero ito po eh, ano pa lang to, parang balik puhunan pa lang, wala pa dito yung benta.
Opo, ito pa lang. Balik puhunan na opo.
So, wala pa po kayong benta dyan.
Wala, wala.
Ay, yung 500 po na yan.
Pang-remit ko lang po to sa may-ari ng paninda.
Upang mapasaya si Nanay Cora ngayong araw at makapagpahinga na dahil sa tindi ng init, sagot na ni Tatay Rannie ang kanyang kikitain at may kasama pang grocery items.
Thank you po. Maraming salamat po talaga, tatay.
Saan niyo po gagamitin yan, Nanay Cora?
Ito po, ang dagdag budget pa rin po para sa pamilya. Opo. Ayun po.
Apo. Kayo po ba eh nagulat na salubong niyo kami?
Opo, bakit nga po niyo ako na ano kung bakit? <laughs> Nagtaka nga po ako, bakit nga po. Blessing po talaga to, sir.
Samantala sa kabila ng hirap, ang pagiging positibo pa rin daw ang isinasabuhay ni Nanay Cora.
Kailangan talaga po natin sa buhay ang maging positibo. Hindi po kailangan na maging ano ka sa mga taliwas ba. Hanggat may buhay kami lakas para sa pamilya po yan. Maging positibo lang po. Lalayo yung mga bad ano na yan, bad vibes.